Magandang umaga mga kahuan! Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga, Pilipinas! Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado ngayon ng amihan ng extreme northern Luzon, kaya't magdudulot ito ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagulan ngayon sa Batanes at Cagayan Province. Kaya't sa mga kababayan natin doon, huwag hong kalimutang magdala ng payong o mga pananggalang sa ulan sa araw na ito, saan man po ang inyong lakad. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng bansa, generally improved weather naman ang mararanasang panahon. So maaliwalas naman ang ating papawirin, liban na lamang po sa mga localized at mga biglaang at bigdagli ang pagbuhos ng ulan, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Dahil wala po tayong ibang weather system na nakakaapekto sa bansa liban po dito sa northeast monsoon at mga localized thunderstorms. Pero meron nga ho tayong bagyo na minomonitor sa, loo, sa labas ng ating area of responsibility. Huling nakita po ito sa layong one thousand five hundred twenty-five kilometers silangan huyan ng northeastern Mindanao. At uh, ngayon nga po, malayo pa naman ito at wala pa namang direct effect sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Pero as of our latest datos or latest na data natin, ay lalo pa po itong lumakas. Ngayon nga po ay severe tropical storm na. Taglay ang lakas ng hangin na ninety-five kilometers per hour near the center at gustiness po na one hundred fifteen kilometers per hour. Northwestward pa rin ang kanyang movement at medyo may kabagalan po ito sa ngayon. ten kilometers per hour lang ang kanyang pagkilos. Kung kaya't mas mataas po yung tsansa na mas lumakas pa po ito, makahugot pa po ng lakas habang nasa karagatan po ito sa mga susunod na oras at araw. Based na rin nga po sa track na ipinalabas po ng Pag-asa ngayong five A M na Tropical Cyclone Advisory, makikita nga po natin na generally northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras at araw at pwede pong pumasok ito sa ating area of responsibility by Friday midnight, mamaya hong midnight, o kaya naman ay bukas ng umaga o Saturday morning. At once na pumasok po ito sa ating P A R, papangalanan po natin itong si Bagyong Uwan. Yan po ang kanyang magiging domestic name or local name. At nakikita nga po natin in terms of intensity, mataas po yung chance na pumasok po siya ng P A R as typhoon. So malakas na po agad itong bagyo sa pagpasok pa lang ng ating area of responsibility. At habang nasa Philippine Sea siya sa mga susunod na araw at oras, ay mataas din ang tsansa na mag-further o lalo pa po itong lumakas at pwede pong maging isang super typhoon habang nasa Philippine Sea siya bago pa man maglandfall sa atin. So in terms of landfall point po, nananatiling mataas ang uh, banta dito po sa Northern at Central Luzon dahil dyan po nakikita kung saan ay pwede pong maglandfall itong si Bagyong Uwan o magiging bagyong si Uwan. Pero kailangan po nating alalahanin na as long as nakapaloob po ang inyong lugar sa tinatawag po nating probability cone, ay ibig sabihin posible pa rin hong dumaan sa inyo ang sentro mismo ng bagyong si, uh, magiging bagyong si Uwan.
At bukod dyan, kailangan din po nating alalahanin na hindi po tayo pwede na mag-focus lamang sa landfall point dahil kung makikita nga po natin, napakalawak ng diametro nitong bagyo. Yung kanyang radius nag-e-extend po up to four hundred kilometers from the center. So kung ipoproject po natin ito habang lumalapit sa ating landmass, halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas ang apektado nitong bagyo. So expect po natin, meron tayong itataas na mga signal sa halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas sa mga susunod na araw. At magtataas po tayo ng signal as early as mamaya o kaya naman ay bukas ng umaga sa eastern section ho ng Luzon at eastern section ng Visayas. Kaya't patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng PAGASA, matinding paghahanda ang ating iminumungkahi sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa magiging so, maapektuhan ng mga lugar. Samantala, para sa pagtaya nga po ng ating panahon, magiging maulap pa rin ang papaurin at may tsansa ng mga pag-ulan dito sa Batanes at Cagayan Province dahil po sa epekto ng amihan. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay mga localized thunderstorms lamang ang pwede pong maranasan. So para sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila, twenty-three hanggang sa thirty-two degrees Celsius, sa Tuguegarao ay twenty-four hanggang sa twenty-nine degrees Celsius, sa Legazpi ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius, sa Tagaytay naman ay twenty-three hanggang sa thirty degrees Celsius, at sa Baguio ay eighteen to twenty-five degrees Celsius. Samantala, pagdating naman ho sa Visayas, Palawan at Kabisayaan, asahan pa rin natin ang generally improved weather naman ho. Uh, may mga isolated lang na mga pag-ulan, posibleng mga panandali ang buhos, especially po sa hapon at gabi. Sa pagtaya ng ating temperatura sa Cebu, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman sa Iloilo, twenty-six to thirty-two sa Tacloban, twenty-five to thirty-two sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-two sa Kalayaan Islands, sa Cagayan de Oro ay twenty-five to thirty-one degrees Celsius, sa Davao ay twenty-five to thirty-three degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay twenty-four to thirty-three degrees Celsius. So again, uh, patuloy po natin paalala sa ating mga kababayan tungkol nga po dito sa bagyong si Fung-wong na magiging si Bagyong Uwan pagpasok ng ating area of responsibility. Yung Tropical Cyclone Signal number one ay pwede na pong itaas sa eastern portion ng Luzon at Eastern Visayas as early as this evening or tomorrow morning. At based po sa intensity forecast, the highest signal na pwede po nating itaas kung maging super typhoon po ito bago maglandfall ay signal number five o Tropical Cyclone Wind Signal number five. Ang onset naman o ang umpisa ng mga heavy rains ay posible po Sunday early morning dito po sa Visayas, Eastern Visayas partikular, at maging sa Bicol region, posible na pong maranasan ang mga pag-ulan na dulot nga po ni bagyong, uh, ng bagyong ito. Bukod dyan ay pwede na rin po na rin ng, nirang, nilang maranasan ang mga pagbugso ng hangin na dala nga din po nitong bagyong magiging si Bagyong Uwan.
So potentially life-threatening stormy conditions pa rin ang ating nakikita at posibleng ma-experience dito sa Northern Luzon at portions ng Central Luzon by Monday ho yan, early morning ng Monday and Tuesday hanggang Tuesday. So matinding pag-iingat at paghahanda po ang ating advice sa ating mga kababayan sa malaking bahagi ng Luzon at maging ilang bahagi ng Visayas. Sa kasalukuyan, in effect pa rin ang ating weather advisory. Ibig sabihin, sa Sunday o third day from now, sa paglapit po nitong bagyo, maaari na pong maka-experience ng one hundred to two hundred millimeters of rainfall ang Isabela, Quirino, maging sa Aurora, Rizal, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes, maging ang Quezon Province. So mostly the eastern section of Luzon, pwede pong maka-experience ng matitinding pag-ulan as early as Sunday morning o halos buong maghapon ng Sunday, dala po at epekto po mismo nitong bagyo. So sa mga kababayan natin dyan, maging handa po sa mga posibilidad ng pagbaha o widespread na pagbaha at maging mga landslides o pagguho ng lupa, especially sa mga bulubunduking lugar. Samantala, fifty to one hundred millimeters of rainfall naman sa Apayao, Cagayan, Kalinga, sa Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, maging sa Rizal, Northern Samar, Samar at Eastern Samar, maging sa Masbate Province at Sorsogon Province. Dulot din ng, ng bagyong ito na papasok po sa ating area of responsibility. So again, maghanda po tayo at uh, maging uh, vigilant po tayo sa mga posibilidad ho na hazard na dala po nitong malakas na bagyo. Mga posibilidad ho na hazard na dala po nitong malakas na bagyo. Sa ngayon ay wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Moderate to rough naman o katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon na karagatan na inaasahan sa northern and eastern sections ng Luzon at sa eastern section ng Visayas.